Sa hukay na may lalim na halos tatlong daang talampakan, bababa ang magkaibigang Edimar at R G. Ang pakay nila, makakuha ng mga batong may ginto. Ilaw na nakatali sa ulo ang tangi nilang liwanag. Maingat ang bawat pagtapak. Isang maling galaw, pwede silang maaksidente.
Doble ingat, saka dasal na lang.
Sa loob ng mahigit limang dekada, pagmimina na ang kabuhayan ng maraming residente sa kanilang lugar. Pero si Edimar, umaasang ito na ang huling buwan na papasok siya sa mapanganib na hukay. Plano niya ituloy ang kanyang pag-aaral.
Si Edimar, mga walong taong gulang pa lang nung nasubukang pumasok sa minahan. Ngayon, papakita ni Edimar sa amin kung uh, ano yung sitwasyon sa ilalim ng buho.
Susubukan naming babain ang hukay na pinagmiminahan ni na Edimar. Mag-iisang taon na mula nang hukayin ng grupo ni na Edimar ang butas na ito. Sa sobrang tahimik sa loob ng hukay, rinig ang bawat buntong hininga. Ang mga kahoy sa gilid ng hukay ang nagsisilbing hawakan at apakan pababa.
Minsan nga madulas-dulas ka dyan sa baba eh. Sa sobrang hirap ng pagbaba mo, magkakasugatan yung kamay mo, bababagsakan ka ng ano, mga bato, malalaking bato. Titiisin mo kaysa naman sa malaglag ka. Buwis buhay din pero yan, kailangan din talaga eh. Kaysa naman sa mamatay lang sa gutom.
Pagbaba pa lang, hirap na.
Habang lumalalim, mas lumiliit ang butas na dinaraanan namin.
Oo nga, no?
Dito.
Kasya lang para makapasok ang isang tao.
Yeah, dito.
Yan, yan.
Tapos wide uli.
Abutin mo to. Abutin mo to ng paa mo.
Ng paa.
Dito ka bumaba na yung, bababa na yung kamay mo.
Sa pagbaba pa lang, kaya mga first timer, mahirap na.
Dito.
Yung hangin, okay pa naman. Basa na yung lupa kaya medyo madulas na. Pag hindi ka talaga sanay, hindi mo alam kung ano yung susunod mong aapakan eh.
Lumabas na Sa napak. Yung pag-akyat, yung mahirap.
Ganyan.
Oo, abutin mo dito.
Okay yan.
Oo. Huwag ka sa mga masyadong parang makuntod na ganyan, baka dumulas ka bigla tapos mga kon talaga sulit.
Yan. Ah, ah, ganyan. Okay yan.
Tapos dito. Hindi ka hawak ka dyan. Dito.
Ito, ah, sisimula na yung ah, pagpasok sa unang tunnel. Medyo dito pa lang, huminipis na yung hangin. Na?
Pag hindi ka sanay sa
Oo nga, lalo pag hindi ka sanay.
pagsubukan.
Pagkatapos babain ng butas, kailangan namang sumuot sa mas makipot na tunnel.
Kaya niyo pa dito, pero doon madulas na doon.
Oo. Oo.
Ito, hintayin niyo lang yung taas niya. Kasi maliit lang. Dito maluwag pa to. Pangalawa pa nga lang nga to eh. Wala pa nga kayo sa one fourth eh. Isang <laughs> gulit pa lang. Pa lang, pero masikip po.
Iyan ang sikip na dyan.
Tapos biglang ganito yung mo parang sa akin ah.
Ayun ang sikip dun, oh. Ayun, oh.
Sobrang delikado pero yun nga, palaging doble ingat.
Pag nandito ka sa ilalim, ano ang iniisip mo para ipagpatuloy yung ginagawa mo sa kabila ng panganib?
Yung makakuha ng maraming ginto tapos makauwi ng pera sa pamilya. Tapos yung ano, yung sinasabing high grade na rumarami yung ginto.
Mm.
Tapos yung malaki yung ano, kinilo yung kukuha ng ginto.
Dalawang tubo ang nakalinya pababa ng tunnel. Sa isang tubo, dumadaloy pababa ang hangin mula sa compressor sa itaas.
Baba mo yung kamay mo. Sunod yung pagbaba ng kamay mo pa
Ang isa namang tubo, hinihigop ang tubig mula sa ilalim ng minahan.
Saan nanggagaling ang tubig?
sa ilalim. Yung mga hose na to, yun ang hinihigop ng mga ano.
Ah, okay.
Meron kaming mga makina doon sa taas. Ito yung mga malamig dito kasi may butas pa.
Malamig naman pala rito, no?
Yung unang panganib, pag, pag nandun ka na sa baba, may biglang sumunod o may dalang maso, tinatawag na yung bakal. Pag nalaglag yun sa'yo, pwede kang tamaan sa ulo. Pag yung usok, pag hindi ka sanay, mahilo ka, mahimatay ka dun sa loob. Pag yung hindi mo kaya yung resistensya mo, yung oxygen, parang hindi ka naman masyado makahinga. Lalo na kung ano, yung butas nyo dun sa loob, ano, walang tubig kasi yan lang kumukuha ng ano, oxygen.
Mga itong tunnel na ito, mga isang taon na daw mula nung uh, hukayin, kabilang sa mga safety precaution na ginawa ng mga minero, yung uh, paglalagay ng kahoy sa ibabaw. Yung iba naman makikita mo sa ibang portion, meron sa gilid. Protection yun, panlaban sa guho. Ito maliwanag dito sa ilalim dahil uh, may ilaw yung aming camera. Pero kung uh, aasa ka lang talaga dun sa ilaw na bitbit ng mga minero, ganito lang yung makikita.
Palalim ng palalim ang pinapasok naming butas ni Edimar. Mas malayo at mas malalim. Mas may posibilidad raw na makahanap ng magandang uri ng ginto. Sinking ang tawag nila sa butas na pababa.
Mahaba kasi yan eh. Tapos pagbaba mo na sinking na mataas, tatanil ka naman ng pakanan. Tapos sinking na naman. Ang pinakalas doon, bababa ka ng ano, na, meron doon nakakamada na mga ano, parang sako. Tapos pagbaba mo doon, tunnel na naman. Tapos parang medyo pataas na, tapos bababa ka pa forty-five na tinatawag namin. Tapos pagdating mo doon, may tubig doon, yun na yun.
Sa puntong ito, kinailangan ko nang tumigil. Numinipis na kasi ang hangin sa ibaba. Pero si Edimar, nagpatuloy sa pagbaybay sa tunnel at pagpasok sa butas. Nang makarating sa mismong pinagkukunan ng batong may ginto, agad na nagtiktik sina Edimar. Dito na niya nadatnan ang isa pang kasamahan na si R G, dalawampung taong gulang.
Pag nandun na kami sa pinakailalim, sa aming kinukuha na ng ginto, tulong-tulong na yan.
Natanong namin kung nag-aaral si Edimar. Dito ko nalaman na scholar at honor student si Edimar bago siya tumigil at mapasabak sa minahan.
Nag-stop out of school yun na ako.
Nang napatay ang kanyang ama noong twenty thirteen, nawala ng naghahanap buhay sa kanilang pamilya. Kaya napilitang huminto si Edimar sa pag-aaral.
Kaya hindi na natin ito binuhan.
Pagkatapos ng dalawang oras sa pagmimina, isinako ni na Edimar ang mga nadurog na bato.
Pinangarap mo bang ito yung pasukin mong trabaho?
Hindi naman po. Kaso nga lang po, yun nga, walang ibang trabaho.
Kung mahirap yung uh, pababa, sabi ng mga minero, mas lalong mas mahirap yung papanik.
Madulas yan, sir.
Madulas nga eh.
Hawak ka dito.
Wait lang, madulas.
Takbang din sir.
Yan.
Tapos prevention dito mo sa yan. Pataas kasi yun. Pwersa ka eh.
Kumusta, kuya?
Hmm? Sanay naman.
Ang mga sako ng bato, isa-isa nang iniaangat mula sa hukay. Sa itaas, nalaman namin kasama rin ni Edimar sa pagmimina ang nakatatandang kapatid na si Edison, dalawampu't limang taong gulang. Ipinakita sa amin ni Edimar kung anong klaseng bato ang hinahanap nila.
Ito yung tiniktik namin sa baba na mga bato na may mayroong mga kurit na puti. Na dito yung, yung ano na mga ginto, dumidikit. Kasi meron ding mga bato na walang ginto. Yung tinatawag naming siding, tinatapon na yun kasi wala naman yung laman ng ano, ginto. Tapos yung merong parang two layers lang, parang dalawang guhit, yan ang sinusunod namin. Pag lumaki yan, tapos merong ginto, yan tinatawag naming high grade, mayaman sa ginto.
Ito, anong dream mo?
Ano po, simple lang.
Mm-mm.
May kunting trabaho, tapos kunting bahay lang.
Mm-mm.
Saka kahit hindi na masyadong malaki yung sahod, basta yung tama lang makakain sa tatlong araw, tapos may pambili ng pangangailangan.
Mm-mm.
Nakakainggit naman pag nakita mo na yung mga kabatchmate na nandun na nag-aaral na sila.
Mm.
Nakasuot na ng ano, toga.
Okay.
Eh, samantalang ikaw, pumapasok ka ng butas ngayon.
Mm-mm.
Sinayang lang yung opportunity na dapat na hindi dapat sayangin.
Tatlong lalaki ang nasawi matapos umanong makalanghap ng nakalalasong kemikal sa isang saradong minahan sa Aroroy, Masbate.
Ang peligrong idinitalye ni Edimar, hindi natakasan ng labing pitong taong gulang na si Angelo. Namatay siya habang nasa loob ng minahan.
Pagkatapos may ahon ni na Edimar ang mga tiniktik na batong may ginto, ibiyabiyahe ang mga sako papunta sa gilingan ng bato. Ang iba, mano-manong dinudurog para mas pinuhin ang mga bato. Ang ibang mga bato idinaan sa makina. Para mahiwalay ang ginto, gumagamit sila ng nakalalasong kemikal na mercury. Lubhang mapanganib sa kalusugan ng mercury. Maaaring maapektuhan ang utak, bato, baga kapag pumasok ito sa katawan. Pwede ring malason ng isang taong makalalanghap ng usok nito. Pero si Edimar halos sampung taon nang nahahawakan at nalalanghap ang mercury dahil sa kagustuhang makaipon ng ginto.
Yung pagpukpok ng pag ganyan para yung mga gintong lumulutaw, bumababa, yung lulugdang siya. Tapos ha, babas siya ng tubig. Lagyan ng tubig para yung mga ano, putik na hindi lapdok yung maalis dito tubig. Para yung ano na lang, yung ginto na lang yung maiwan dito.
Yung naiiwan.
Yan na yung mga yung maliliit na kuan.
Sunod namang iniluluto ang nasalang na ginto.
Isang gramo yan.
Yung ganitong kaliit ginto, umabot ito ng ano, one point four grams. Umabot ito ng ano, pera namin ano, nasa two thousand one hundred yung kita namin dito.
one thousand one hundred pesos ang presyo ng kada gramo ng ginto. Sa thirty-six grams ng ginto na naipon ng kanilang grupo sa loob ng tatlong araw, forty thousand ang kinita nila. Pinaghahati-hatian nila ito. Ang kinita ni Edimar, two thousand pesos o six hundred pesos kada araw ng pagsuong sa malalim at mapanganib na hukay. Alam ni Edimar na buwis buhay ang pagpasok sa mga tunnel. Ang masaklap, ang ilang minero hindi na pinalad na makaahon pa ng buhay mula sa butas ng minahan.
Ganito ang nangyari sa anak ni Mang Anasito na si Angelo Aparejado, labing pitong taong gulang. Tatlong lalaki ang nasawi matapos umanong makalanghap ng nakalalasong kemikal sa isang saradong minahan sa Aroroy, Masbate.
Tatlong minero ang namatay sa Aroroy, Masbate.
Tinawag na ako ng foreman. Kabong, kabong, yung si Angelo nangyari. Yung dalawa, patay na. Sabi ko, ha? Takbo ako agad.
Kasamang namatay ni Angelo sa minahan ng ginto ang minero na si Cornelio Credo. Lumabas sa investigasyon ng mga pulis na nakalanghap ng nakalalasong kemikal ang dalawang minero. Kwento ni Mang Anasito, dalawang linggo pa lang na nagtatrabaho sa minahan si Angelo nang mangyari ang insidente.
Si Angelo, siyempre bakasyon. Pinapasok na lang niya doon para, para makabili ng mga gamit pag-aral. Pinagsisihan ko kasi sinama ko siya. Kay timbang buhay talaga ang kuha niya sa mina eh. Isipin mo, buhay ka pa, gililibing ka na sa loob.
Alam ni Edimar ang panganib na kinakaharap niya sa paglusong sa mga hukay. Pero sa ngayon, ito lang daw ang alam niyang paraan para matustusan ang pangangailangan ng pamilya at para makaipon upang muling makabalik sa pag-aaral.
Nanghihinayang din kasi nung gumraduate ngayon yung mga ano ko, kabatchmate ko, yun nakita ko yung ano, habang ako na pumapasok dito sa minahan ngayon. Sabi ko sana tapos na lang din ako sana, nandun din ako sa batchmate ko.
Malungkot isipin na sa kabila ng mapanganib at maghapong pagmimina, tila hindi naman sila kumikita ng sapat. Sa datos ng Mines and Geosciences Bureau o M G B, taong twenty eighteen, umabot sa fourteen point five billion pesos ang naminang ginto sa Masbate mula sa large at small-scale mining gaya kina Edimar. Ang mga gintong mula sa large-scale mining dinadala sa Switzerland, habang ang gintong mula sa small-scale mining ibinebenta naman sa local market sa Luzon at Visayas. Pero sa kabila ng pagiging mayaman sa ginto, nananatiling isa sa pinakamahirap na probinsya ang Masbate, ayon na rin sa Philippine Statistics Authority. Sa bayan ng Aroroy, pangalawa ang pagmimina sa pinagkukunan ng kabuhayan ng mga residente.
Kasi ito lang dito sa Masbate yung priority na mahirap na ano eh, trabahuan. Kung hindi construction, paning talaga, pangisda, yun lang. Pero ang karamihan talaga pag, pagmimina dito.
Ang problema, lubog rin sa utang ang ilan sa kanila.
Pagmimina kasi hindi naman permanenteng may kita. Yun, nakakautang tapos babayaran na sa susunod na pag pumasok naman ng ganyan, operation namin sa buho.
Kapit sa patalim siya, no? Kasi im- i- imagine a family na yung magulang ay walang kakayahan makakuha ng maayos na trabaho dahil hindi siya nakapagtapos ng pag-aaral, di ba? Sa pagmimina, hindi hinihingi yun. Alam nilang mapanganib ito, pero walang ibang choice.
Marami talaga deposito ng gold dito. Kaya siyempre yung mga tao naghahanap, naghahanap ng mapagkakitaan, wala namang ibang mapuntahan kasi yun nga, sa maraming nag, nag, nagmimina, maraming nag, nag small scale mine, miners, ganyan. Uh, ano ang iba dyan kaysa magbungkal ng lupa, hindi nila gagawin yun kasi mas mas madaling hanap, hanapin yung pera sa ginto. Ang ginagawa naman ng Menro yata ngayon is parang ini-inventory lang nila yung ano, pero hindi sa regulation talaga, parang walang wala tayong magagawa sa ganun.
Kinakailangan na ang mga small-scale miners ay uh, nakapaloob sila sa isang minahang bayan. Ito bali ang kinikilala na legal ng, ng gobyerno. Sa atin sa kasalukuyan, ano, maraming percentage ang tinatawag natin na pag informal, illegal sila ng mga small scale. No? At gusto na ng gobyerno natin na tulungan sila na ma- ma-formalize, na maging uh, legal.
Pero si Edimar hindi nawawala ng pag-asa. Katunayan, nag-exam siya para muling makapasok sa Alternative Learning System o A L S.
Sa bawat pagbaba ni na Edimar sa butas, isang paa nila ang nasa hukay.
Sa paglusong niya sa malalim na minahan, umaasa siyang darating ang panahon, tuluyan siyang makakaahon.
Hindi naman siguro ganito na lang palagi. Maganda yung trabaho, hindi man ganong malaking sahod, basta hindi masyado ganito buwis buhay ba sa pagmimina.
Hanggang sa susunod na Huwebes, ako si Maki Pulido.
Ako si Jun Veneracion at ito nakatala sa aming Reporter's Notebook.
Reporter's Notebook.